Ano ang mga dahilan bakit mahihirapan makatulog o hindi makatulog ang isang tao? Marami ang mga posibleng dahilan. But before po tayo magpatuloy, pwede po ba na paki-subscribe naman po sa ating B M eight Vlog thirty-seven and paki-follow din po ang ating page, ang Valencia Bohol Blind Massage Hilot. Malaking bagay o tulong na po ito sa mga katulad ko. Maraming thank you po. Narito na po ang mga karaniwang dahilan. So, atensyon po sa lahat, lalong-lalo na po sa aking uh, clients at sa mga nag-request nito na ito ang ating itopic ngayon, ang uh, problema sa pagtulog. No, diyan sa Sunok, Sur, at sa kabilang lungsod sa Dimiao, Barangay Cambacol. Alam na ninyo kung uh, sino kayo. <laughs> Okay? Okay, ito na po. Number one, pag-iisip o stress. Pag-alala sa trabaho, pera, personal na problema o relasyon. Ah, tulad ng relasyon nyo ngayon ba? Gubot paslukot. <laughs> Bitaw. Two, anxiety o kaba. Labis na pag-alala o pagkabalisa. Tulad niya ba, kinakabahan na, baka may iba ka na. <laughs> Bitaw. Three, depresyon. Kawalan ng gana o matinding lungkot na nakakapekto sa tulog. Tulad mo ba, noong uh, bago ka pa niya iniwan, halos wala ka ng gana sa lahat. <laughs> Four, hindi magandang lifestyle. Madalas uminom ng kape, alak, o energy drink before matulog. So, bantayan natin mga kabimit, no? Isa sa mga dahilan ay yung uh, kape at energy drink. So, marami mga energy, energy drink ngayon. So, ang example, yan po yung uh, ininom mo ngayon. <laughs> So, yung uh, mga nasanayan mong uh, ano, inumin. Okay, bitaw. At ang ibig sabihin din sa kape dito, yung acidic, hindi yung alkaline, no? Hindi yung alkaline coffee mga kabimits. Okay? Five, Irregular ng oras sa pagtulog. Pabago-bago ang oras ng trabaho o puyatan. So, isa pala ito sa dahilan mga kamit, no? Yung uh, pabago-bago ang time o oras sa pagtulog o yung schedule. So, alam naman natin yan kung anong uh, posisyon ito. Hindi na lang natin uh, ibanggit mga kamits. Six. Paggamit ng gadget before matulog. Ang blue light mula sa T V at uh, C P ay nakakaapekto sa melatonin ng katawan. Seven. Sakit sa katawan. Katulad ng uh, sakit sa likod, ulo, hika o allergy. Eight. Medication. May ilang gamot na pwedeng makasagabal sa pagtulog. Tulad mo ba, sagabal na sa buhay niya? <laughs> Dito. Ah, so yan lang nga muna ang uh, mga dahilan mga kabimits. Okay? So, now, ano ang mga paraan para mawala o maiwasan ang hirap sa pagtulog? Ito, pakinggan nyo. Importante ito mga kabimits. Number one, magkaroon ng regular na schedule sa pagtulog at paggising kahit weekend. Two, iwasan ang gadget, C P o T V one hour before matulog. So, example, gumamit ka ng uh, ano yan, mga gadget mo. So, iwasan mo yan one hour before ka matulog. Three, gumawa ng bedtime routine tulad ng pagbabasa ng libro o Bible, pag-inom ng mainit na gatas, o pagligo gamit ang maligamgam na tubig. Four, panatilihing malamig, madilim o tahimik ang kwarto. Kumbaga, yung relax ka ba? Yung uh, comfortable ka? Yung uh, walang disturbo. Okay? Five, iwasan mo na siya. <laughs> Bitaw, joke. Iwasan ang kape, tea, alak at energy drink mula hapon hanggang gabi.
Six. Huwag mag-heavy meal before matulog. Seven. Mag-exercise sa araw, but iwasan ito before matulog. Eight. Kung hindi pa rin na inaantok, bumangon sa kama at gawin ang tahimik na activity hanggang makaramdam ng antok. So, tahimik daw na activity mga kabimits. So, alam mo na yan, no? Tulad ng uh, ginawa mo halos gabi-gabi. <laughs> Ito, nine. Pwede ring mag-meditation, deep breathing o light stretching before matulog. Number ten. Ito ang pinakabida sa lahat. Ting-ning! Ano ito? Ang massage.
Oh, wow!
Malaking tulong ang massage para mapaganda ang pagtulog. Bakit kaya? Ito ang sagot. Ako ang nagtanong, ako din ang sasagot. <laughs> Number one, nakakabawas ng stress at anxiety. Ang tamang massage ay nagpapababa ng cortisol, stress hormones sa katawan. Mas nakaka-relax ang uh, isip at katawan, kaya mas madaling antukin at makakatulog ng mahimbing. two. Pinapalakas ang release ng happy hormones. Ang massage ay nagpapataas ng uh, serotonin at dopamine. Ang mga hormones na ito ay nagpapaganda ng mood at tumutulong mag-convert ng melatonin, sleep hormones, para mas maging maayos ang tulog. three. Pinaparelax ang muscle. Nakakatulong ang massage para mawala ang pananakit, paninigas, o pagod ng mga kalamnan muscle. Kaya mas comfortable ang higa at pagtulog. four. Pinapabuti ang blood circulation. Mas nagiging maayos ang daloy ng dugo kaya mas nare-relax ang buong katawan. five. Binabawasan o inalis ang sakit sa katawan. Ang massage ay pwedeng makatulong sa mga taong may chronic pain, Katulad ng likod o liig na masakit. Kaya mas hindi mahirap magpahinga at matulog. So, yan lang muna mga ka-P M H. Paalala, kung tuloy-tuloy pa rin ang relasyon ninyo, kawawa ka. <laughs> Bitaw. Kung tuloy-tuloy uh, pa rin ang uh, problema, magkonsulta na sa inyong doktor para sa tamang cure o gabay. Tandaan natin mga ka-P M H, importante ito, no, na bigyan natin ng pansin kasi baka kung hayaan natin, baka umabot ito sa mas seryosong uh, sakit. Tandaan natin, health is a first wealth and uh, prevention is always better than cure. Okay? So hanggang dito lang muna tayo mga ka-P M H. Maraming salamat po sa inyong uh, pakikinig ha. Uh, sa gusto pong mag-comment, magtanong, kahit anong tanong, basta related sa health, lalong-lalo na sa massage, welcome po dahil handa po natin yan sasagutin sa abot ng ating makakaya.
Bye!